Si pare, anong mga pinagagawa?
Lagi nagbebenta dito, buraot yun eh.
Ha?
Buraot. Ano yan?
Diyan ka rin. Si pare, anong mga pinagagawa?
Lagi nagbebenta dito, buraot yun eh.
Ha?
Buraot.
Pinagagawa niya?
Lagi nagbebenta dito.
Hindi nagbibenta? Nakarating nga sa akin eh. Sabi ng mga tropa ko dun eh. Lagi raw pumupunta sa'yo kung ano na raw dinadala.
Tumayo kang bigat mo.
Punta ko lang pare mamaya.
Oo, mamaya. Ang gagawin niyo doon?
Eh, siyempre, magbibisita lang kami.
Iinom ka lang doon eh.
Na?
1 hour later.
Oh.
Diyan ka ba?
Ano yan? Ano yan?
Diyan ka rin. May kailangan kasi ako sa'yo na naman eh, gandang gabi. May kailangan lang siya ako sa'yo. May sadya sana ako sa'yo. Naputulan kami ng kuryente eh.
Oh.
Kaya, ano si pare?
Naku, nandito yun. Ikaalis lang ah.
Oh, hindi ko na sa lubong. Eh, putulan kami. Galing ako doon sa ano, kabila, sa kumpare natin isa.
Ito yan.
Hindi ko na sa lubong si pare ah. Hindi ko pa kanina.
Lalabas lang eh, oh.
Sayang, hindi ko naabutan ah. Tutulong kasi kami ng kuryente, mare. Eh, alam mo naman, balita ko nanalo si pare ni Scatter ah.
Wala ah. Wala naman nabalitaan yan.
Sabi ng tropa doon, ito naman, masyado ko talagang ano, ino, napaka, nakala mo, mang babalato eh. May inuutos ni Mare.
Sira yung electric fan mo.
Eh, kailangan daw pambiling gatas.
Wala, bukas na.
Kaya wala kami kuryente, naputulan, di na ito magagamit eh. Ha?
Wala, bukas pa yung pera.
Bukas pa?
Balikan mo na lang bukas. Iwan mo na yan.
Ganyan? Hindi, kailangan niya ng ngayong araw.
Hindi, bukas na lang.
Malakas to.
Oo nga.
Talagang sulit yung bayad dito.
Oh, sakto wala na ako electric fan eh.
Yeah, balikan ko lang bukas yung bayad niyan.
Oh, bukas. Bukas na lang.
Eh, saan ba si pare pumunta?
Andyan yung pupunta sa mga tropa niya pag inuman yun.
Oh? Ano man, eh, ito, ganda pa naman yung branded to. Galing pa to ng Japan.
Oo na.
Hindi na pare ha. Balita ko, ano pa yung balato naman?
Wala nga. Wala akong pera dito.
Pambili ng ano, gatas.
Hindi ako binigyan.
Eh,
Hindi ako binigyan.
Mahina ka pala si pare. Dito pala sa kanina? Hindi ko sa lubong.
Balik ko, baka nagsalisi kayo dalawa.
Oo nga no. Salisi kami, sayang ah. Kaya hindi ko naabutan.
Buti na nga na, di mo abot.
Yan, nakaporma pa naman ako.
Buburaot ka lang dun.
May lakad kasi ako nun. Pupunta ako sa mga tropa, buburaot ako dun eh.
Sige, puntahan mo na dun.
Eh, wala rin yun eh. Wala putulan niya kami kuryente. Ingatan mo to ha. Galing Japan yan. Baka mahal-mahal yun. Mahal pa sa iyan.
Balik ka na lang bukas.
Ah, sige mare. Balik lang ha. Hindi mo na mare. Hindi muna ako.
Oo, sige na.
Ah, bibili pa ako kandila eh, ha?
Ay, magkano pala to? Magkano to?
150 na lang. Ha?
Sige.
Bibili pa ako kandila eh. Bukas na lang.
Sige.
Are, musta ka pare ha? Babalato ako bukas.
Sige, huwag ka na babalik ha.